Magandang umaga sa ating lahat, ano po. So, today is Friday, ano po. So, ipanalangin po natin yung mga nasalanta ng bagyo, lalo na po yung Kabikulan. Ano po, na sila po ang sentro ng bagyo, ano po. So, medyo hindi pa po maganda ang panahon sa mga oras na ito, kaya po uh, mag-ingat po tayo sapagkat mayan pa po yung ulan at baha na ating nararanasan. So ngayong umaga, samantalahin po natin na magtalakay ng mga salita mula sa Biblia. So ang ating tatalakayin po ay patungkol po sa kung papaano lalabanan ang mga masasamang bagay. So, kung papansinin po natin sa ating ginagalawan ay punong-puno po ng kahirapan. So, maging po sa ating trabaho, pansinin po natin, maging sa simula pa lang po na tayo nag-a-apply ay meron pong uh, kahirapan. Bakit po? Meron po mga competition. So, ano po ang nangyayari sa ating mundo? So, kung papansinin po natin, magmula po sa trabaho hanggang po sa lahat na ating ginagalawan ay hindi po mabuti. Bakit po? Una lamang po sa trabaho, kapag malayo ka sa boss mo, malayo po yung promotion. Tama? Kapag malapit ka, kaibigan ka, or talaga pong kilalang kilala ka niya, ay madali ka po ma-promote. Bakit? Ikaw yung priority na iluluklok. So, ito po ay kalakaran na po ng mundo, no? Hindi na po ito bago, no? Ano po ang nangyari? Bakit po ganito ang mga nangyayari? Maging po man sa batas, kapag mayaman ka ay matagal ka pong mahatulan o kaya ikaw po yung pinapaboran ng batas, no? So ibig sabihin hindi po pantay na trato. Magamat sinasabi po ng batas na pantay na katarungan, pero hindi po nangyayari. Pansinin po natin kapag mahirap ang convicted, Ano po, madali po siyang mahatulan. Compare po sa mayaman, tama? So, maraming bagay na uh, nangyayari sa ating kapaligiran. Sa trabaho nga po, yan. Kapag malayo ka po, hindi ka po mapupromote. Pero ano po ang dahilan? Ano po ang katapat po na pangontra o panglaban po dito? So, gumawa lang po tayo ng tama. So, bakit? Ang mga bagay ba na yan na taliwas po sa tama ay rules ba po ng Diyos yan? God's rules? No? Hindi po. Hindi po God's rules po yun. Satan's rules po yun. Bakit? Si Satan po. Si Satan po ang nagro-rule po dito sa mundong ito. So kaya po hindi pantay na trato ng bawat isa, no? Hindi pantay na pagbibigay. So kaya po yun ang dahilan. Kaya ito po ang panglaban po dito ay gumawa po tayo ng mabubuting bagay. No po, yun lamang po ang paraan. Kaya nga po ang sabi po sa Romans twelve verse seventeen to twenty-one, isa-isahin po natin yung mga talata. Ito po ang sinasabi. Huwag ninyong gantihan ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal sa harapan ng lahat ng mga tao. So tingnan po natin. Talaga pong magamat mahirap po gawin. Pero ito po yung pinaka susi para magtagumpay ang kabutihan laban sa kasamaan. Sapagkat si Satan po ang namamahala sa mundong ito. So, pangalawa po, sabi po dito, hanggat maaari gawin ninyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng may mapayapa kasama ang sinuman. Ayan po. So talaga pong gawin natin ng maayos, no? Pangatlo, mga minamahal, huwag kayong maghiganti. Ipaunawa ninyo ninyo iyon sa, gali, sa galit ng ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos. Ayan po. Sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti. Ako ang gagaw, ang gaganti, sabi ng Panginoon. Sumalinaw po yon. Ang Diyos lamang ang maghihiganti. Pangapat, sa halip, kung, kung gutom ang inyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon ay mabubuntong ka ng mga baga sa kanyang ulo. Huwag kayong magpapadaig sa masama, kundi daigin ninyo ang masama. So, yun po yung dahilan. So, wala na pong iba. Magamat po, parang ang sakit po kapag tayo po ay naaapi, no? Kapag sa tingin po natin, akin yun na, bakit hindi sa, napa sa akin, no? Masakit. Pero yan lang po ang paraan para mapagtagumpayan natin ang lahat ng kasamaan ito sa mundong ito. So, hindi pantay na trato, tama, sa boss natin, no? Sa lahat ng mga pangyayari, hindi pantay. Mas may pabor po yung para sa kanila. Yung pinapaboran po nila, yung magagamit din nila sa kanila. Yun po yun. Ang realidad ng mundong ito. Kaya nga po in Ephesians five verse sixteen, ito po ang sinasabi. Samantalahin ninyo gumawa ng mabuti sapagkat ang araw na ito ay masama. So malinaw po ang sinasabi ng Scripture na walang iba pong panlaban kundi ipakita lamang natin ang katotohanan, ipakita natin ang kabutihan upang madaig natin si Satanas. Nawa po mayroon po tayong naunawaan ngayong umaga. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Hesus. Nawa po, uh, paki-follow lamang po sa hindi pa po nakapag-follow at comment kung kailangan nyo po mag-comment o magtanong ay mag-comment lang po kayo. So maraming salamat ngayong umaga. God bless you po to all. Mag-ingat lang po ang bawat isa sa atin.